Agimat, anting-anting sa gamutan yan. Ano bang pinakamahalaga sa gamutan? Yan, marami kasi nagtatanong sa atin about sa mga anting-anting tsaka mga kwintas na gana, no, sa mga gamutan, no, agimat, no. Pag-uusapan natin ngayon kung ano ba talaga pinakamahalaga dito pagka nanggamot ka, no. Iba't ibang aral po yan. Kaya tara, pag-usapan natin, kagimat.
What's up, mga kagimat? Na ito na naman inyong kagimat, si Hepeng Agimat, na mahilig sa agimat. Pero wala namang agimat. Nasa puso ang tunay na agimat.
Yan, kagimat, no, pag-usapan natin yung mga agimat, amulet na ganan, mga pangontra about sa gamutan, no? Kung ano pong mahalaga dyan sa mga gamutan na ganan. Yung kagimat, yung mga agamit na ganan po, gamutan na medal, mga ano po meron kayo, yan po ay ginagamit natin dagdag sa ating protection po, no? Pero pag-usapan natin maigi kung ano ba talaga sa mga gamutan. Lahat dito sa Team Hepe Agimat, no? Ito po ay para po sa Team Hepe Agimat, no? Hindi natin dinidiscrimination yung iba. Ito lang po ay sa aral na aming ginagawa po na anong mahalagang bagay sa ating gamutan. Tara, let's go! Yun, mapagpalang araw sa inyo mga kagimat. Pag-usapan natin about sa mga amulet, no? Para sa mga ibang nagtatanong sa atin about sa mga gamutan, no? About sa mga amulet na ganito, no? Yung mga amulet na ganito, pag-uusapan natin ngayon dito sa ating channel, no? Like and follow, subscribe po tayo. Same name lang po tayo sa Facebook at sa YouTube channel po, no? Sa ating Facebook page ay same name lang po, no? Parehas lang po, nagkakaroon tayo dyan ng mga pamimigay po, raffle, no? Okay, pag-uusapan natin mga kagimat, about marami kasi nagtatanong sa atin, anong mahalagang medalyon, anong mahalagang gamit para sa mga nag-aaral manggamot, no? Ito po, no, sa part kasi ng bago, no, bago muna tayo sa bagong nag-aaral ng spiritual, no? Okay. Pag-usapan din natin pati yung mga bata, no? Yung mga nag-aaral pa po sa eskwela, no? Advisable ko po talaga sa kanila, mag-aaral muna sa eskwela. Kasi po, pagka mga bata pa nag-aaral sa eskwela po, at sinabay nyo, spiritual po kasi, mawawala focus nyo sa school, no? Eskwela, pag-aaral sa school, no? Aral muna po sa school sa mga bata, no? Kailangan nyo muna makapag-aral sa school, no? Pagka nakapagtapos na kayo, may trabaho na kayo, tsaka pumokus kayo sa spiritual. Oo. Kayo mag-aral ng spiritual para hindi po malito yung isip nyo sa pag-aaral ng spiritual tsaka ng school, no? Kasi ganito po yan. Pagka kayo'y pumokus ng spiritual, nag-aaral pa kayo, tapos napatigil kayo sa eskwela, o wala kayong trabaho. Sa una, nag-aaral kayo, wala kayong bayad-bayad, walang donation, walang bentahan. Pero pagka kayo'y Nag-start na kayo nang wala talaga kayong mga, sabihin natin, no, wala makakain, kapos sa buhay, kasi nga wala kayong trabaho. Nandiyan po mag-i-start na hingi kayo ng donation. Hanggang sa nagbibigay kayo ng mga amulet, no? Bebenta na kayo, maniningil na kayo, mga ganan. Ang gagawin pa ng iba, yung mga pasyenteng ginamot nila, para hindi kayo mabalikan, bigyan kayo ng bumili kayo ng pangontra. No, hindi po yun advisable sa Team Hepe Agimat po, sinasabi ko sa kanila, lahat ng pasyente nyo, huwag niyong aalokin bumili ng pangontra. Kung ngayon, kung meron kayong mga, may pwesto na kayo ng gamutan, meron dyan nakasabit, hayaan nyo lang kung gusto nila, pero huwag niyong kayo ang mismo mag-aalok, no? Yun po, no? Kaya kailangan po sa magtrabaho muna yung iba, yung mga nag-aaral ng bata pa, mag-aral muna kayo, huwag magtrabaho kayo para hindi kayo nasisilaw pagdating ng panahon. Sa una lang po yan, no? Sa una lang sabihin nyo na wala, pero pagdating ng panahon, no, mag-ano kayong babaguhin nyo, no? Sana huwag naman po sa lahat. Okay, ganito. <clears throat> Sa bago po, ang tatanong sila about sa amulet, mga kwintas, mga medal na ganito, no? Oo. Kung kailangan ba talaga nila ng medal. Hindi sila makapagpagalaw ng mga orasyon kung wala kayong medalyon, no? Yan po ay minamali po ng Team Hepe Agimat, no? Pero sa ibang aral nila, nasa sa kanila po. Pero kasi po, sapat kasi ng amin nung kahit walang medal po, napapagana namin yung orasyon. Kaya number one history talaga, St. Benedict. Kung wala medal St. Benedict, napapagana orasyon St. Benedict. Pero ngayon po, napapagana na po namin kahit wala kayong medal St. Benedict. Ganito po, no? Ang bago nag-aaral po spiritual, kung meron kayong buhay na gamit ito, mga galing sa kaibigan, no, nanalo kayo sa raffle namin, malaking tulong din naman po ito sa bago nag-aaral kung hindi nyo pa saulado yung mga orasyon nyo. Kasi po, isa naman po ito sa humaharang talaga sa lahat ng mga gumagawa ng masama sa atin. Isa po yung maharang to. Nagpupibigay protection po sa atin ng medal po, mga medal na buhay, buhay po ha, <laughs> buhay po, sasabi ko sa inyo ha. Hindi po yung medal-medala, no. Yung buhay na medal, yung may kakayahan para protektahan kayo. Pero hindi po lahat ng may medal o may pangontra ay hindi po tatablan. Isipin nyo nga, kahit nga manggagamot, merong tinatablan. Meron nga manggagamot na matay, no? Okay, ay yung mga bagay na ano natin, no? Isang tulong po ito sa mga baguhan po sa espiritual. Yung mga amulet na buhay po, no? Pero kung mapopokusan nyo, mapakapit nyo ng ayos yung mga poder nyo, mapakapit nyo ng ayos po, at saulado niyo yung mga orasyon nyo, yung mga ginagamit nyo sa labanan, kahit wala po kayong medal. Kahit wala po kayong medal. Ang sinasabi ko nga po lagi, huwag niyo sayangin ang pera nyo sa pagbili lamang ng kimamahal na medal. Hindi po pagandahan ng medal, hindi po sa pagandahan po yan. Yan po ay kung paano nyo kargahan ng katawan nyo. Mas magaling po yung kargahan nyo ang katawan nyo kaysa po sa mga sinasabi natin na medal na medal. Yung idadasal nyo po sa medal nyo, idasal nyo sa katawan nyo.
Ikarga nyo na po sa katawan nyo. No, yun po ay sa Team Hepe Agimat. No? Sa ibang aral po, eh, hindi ko po discuss, pero ito po ay sa amin. Huwag na po manood yung mga hindi naman po ano sa amin. No? O, para sa mga followers po namin to, no? Na umaabot na tayo ng 23 followers. Road to 23, no? To 22,800 na po tayo. Road to 23 na po. Almost 23. <clears throat> Ayan. Tsaka pa sa mga pasyente namin, no? Kaya na po ninyo, pag may ginamot kayong pasyente, hindi namin inaalok sila ng mga kung ano-anong medal po. Ang ginagawa po ng Team Hepe Agimat, yung mga pasyente namin, kinakarga na po namin ng poder sila, ng proteksyon. Ginagabay na namin, nilalagyan sa amin ng gabay. No, sa mga bago na pa, matagal na po, yung matagal na po nag-spiritual, no, apakapitin nyo po yung orasyon nyo sa katawan nyo, yung mga poder nyo, para hindi na po kayo para mag-medal na mag-medal. Sayang po ang pera yung bibili nyo kung bibili ng mga medal. Opo, marami nga po nag-aano sa amin eh. Sabi ko, karga nyo na lang po sa katawan nyo. Oo, may naglilimos, may nabili, kung ano-ano. Yun ang mga kalimitan pinapayo ko po. Kung gusto nyo po, mayroon kami mga raffle sa mga ano, yung magabang na lang po kayo, advantage sa lamang pag nanalo kayo. Pero pinakamaganda po, makarga nyo po sa katawan nyo yung mga orasyon nyo. Nandiyan po yung dito sa channel natin, nandito po yung Palabal ni Maria, yung Dasal ni Maria, Poder ni Maria, Saint Benedict, marami pa tayong binigay dito. Ito, Archangeles, karga nyo po sa katawan nyo. Para kapit, pag napakapit nyo yan, nasa sa inyo yan, kung magdidebosyon kayo or yung 5 minutes ng Team Hepe Agimat, nasa inyo po yan, mahalaga po mapakapit nyo ng ayos po. No? Ganito din kasi, isa kasi sa nagpapalakas din ng spiritual ng tao, unang-una, yung hindi binababa ang sarili. Kasi ganito po yan, pag inisip nyo naisip na makukulam kayo, makukulam talaga kasi bumababa yung fighting spirit nyo. Kung yung iniisip nyo na kukulamin kayo, kukulamin kayo, makukulam kayo, i-focus nyo sa pagdarasal, no, time team ng pagdarasal, para lamang pumasok sa inyong katawan yung Holy Spirit, yung poder, yung ano, yung tawag dito, yung pondo, nagkakapondo katawan nyo, kahit Ama namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, luwalhati po. Pamproteksyon nyo na po yan. Kung taimtim kayo magdarasal po at popokusan nyo maigi at hindi kayo laging isip na nakukulam, ay hindi po kayo makukulam kahit wala kayong mga poder-poder na wala rin po. No, yan po yung sa part ng Team Hepe Agimat. Kaya lagi namin tinuturo sa mga pasyente na magdasal po. No? Yan, sa mga amulet po, Kagimat, no, yun. Papaalala ko ulit, huwag na kayong gumastos sobrang daming medal, no? Ito po, regalo po sa akin to, no? Opo. Kasi po, lalo yung mga bago ang nagagamot, no? Mahilig yan bili ng bili ng medal. Dinanas ko po yan, kaya ako pong padanas sa inyo. Dinanas ko yan, bili na ang bili. Kada sahod ko, nag-iipon ako, bumabawas ako para lang makaipon ako para pambili ng mamahaling gamit. Dinanas ko rin po ang walang gamit na ano talaga. Nahirap na hirap bumili ng gamit dahil sa kakapusan. Yung pangkakain na nga, sabi nga, binibili pa ng gamit. Wag na po.
Kung kayo hirap naman po sa buhay, yung pera po gamitin niyo sa pamilya niyo. Kung kayo maluwag naman sa buhay, yung pera bibili niyo, ibahagi niyo na sa mahihirap. Kunin niyo yung mga poder natin dito sa YT channel natin. Kung nahihirapan kayo magpakapit, may guide din tayo dito. Walang devotion guide, tsaka walang devotion kakayahan para malaman nyo kung anong kakayahan meron kayo. Tapos kung hindi nyo papakapit po, mag-PM po kayo sa Facebook page, kami magpapakapit sa inyo dito sa ating channel sa Facebook page. Meron kami GC para kami mismo magpapakapit sa inyo ng orasyon na nakuha nyo dito sa ating channel. Yan. Yun po, paalala ko po, no? Hindi nyo po totally kailangan ng mga medal na ganito na mamahalin pa para lamang sa ano. Opo. Kung ngayon, kung may magbigay sa inyo, advantage na po yung pasalamat kayo sa taas, tsaka sa nagbigay sa inyo. Kasi po, yung binigay sa inyong buhay na gamit, makadagdag din po yung proteksyon. Opo. Yun na lang mga bigay-bigay sa inyo, tsaka mga raffle nyo po ang gamitin nyo po sa mga gamutan nyo. Huwag na kayo magbibili na sobrang mamahal po. Yun na lang po, pag nanalo ka sa raffle, yun po isuot nyo, buhay, pandagdag protection po sa inyo yan. Sa mga pasyente po, tsaka sa mga manggagamot, sabi nga, hindi lahat ng pasyente na may pangontra, hindi tinatablan. Kaya totoo lang po, wag na po kayo mag-ano sa mga sinasabi na kaya ka nababalikan, wala kang pangontra, tapos bebentahan kayo. Wag na po kayo maniwala sa ganun. Sa mga pangontra po, no? Opo. Kasi kalimitan, yung benta ng pangontra, tapos mga ilang araw, babalik uli, nabalikan. Ano pang silbi ng ating pangontra? 'Di ba? Ganito po yan. Sa part kasi naman ng Team Hepe Agimat, ang ginagawa namin pangontra dyan, kinakargahan na po namin yung tao. Binibigyan namin ng proteksyon sa katawan, na poder, tapos tinuturo namin kung paano gagamitin, no? Kasi once na binalikan sila, naramdaman nila nababalisa sila, tatawagin lang yung gabay nila, ihipla sa tubig o sa dibdib, mawawala po yung pagiging balisa nila. Yun po mga ginagawa ng Team Hepe Agimat para makatulong po sa mga pasyente. Hindi po pagbebenta ng mga amulet po, no? Yan. Yun po, no? Yun na naman po ano natin, no? Isang namin makatulong sa yung konting aral ng Team Hepe Agimat. No, maraming maraming salamat po. Congratulations sa lahat ng Team Hepe Agimat. May SEC number na po tayo. Legal po ang Team Hepe Agimat. Nagparehistro na po tayo ang grupo ng Team Hepe Agimat. Yan, kagimat, no? About sa gamit, ha? Hindi po natin kailangan ng pagandahan ng gamit, pamahalan ng gamit, no? Yung buhay na gamit po, mahalaga na po yan kahit pangit ang gamit, kahit nga parang gutay-gutay na po yan, mahalaga po yan buhay yung gamit, magdadagdag ng protection po sa inyo yan. Pero kung iyan po ibibili nyo na mamahal, huwag na po kayo magbibili. Yung mga bigay nila po sa inyo, yung mga mutya-mutya na bigay sa inyo, tsaka yung iba pang mga panalunan nyo sa raffle. Yun na lang po ang inyong abangan. Kagaya ng leklay, namimigay tayo ng leklay, no? Oo, yun po, malaking bagay na po sa inyo yun, leklay, binababad sa tubig, meron po tayong guide dyan, yung leklay kakayahan, search nyo lamang yung mga meron leklay, no? Yan, naway makatulong sa inyo to, konting kaalaman, para hindi na po kayo masilaw sa sobrang gaganda ng amulet para bumili ng bumili, sayang po ang pera nyo. Yan, maraming salamat at God bless sa inyo lahat. Thank you po!